Tuwing pasukan, ang madalas ipabaon sa mga chikiting?
Biskwit at saka tubig.
Kanin na may hotdog, tinapay.
Sandwich na may hotdog.
Cupcake, ham, sandwich, saka hotdog. Fried chicken po. Ganun. Tinapay, juice, itlog, burger.
Pero ngayon, may bago kaming ibibidang masarap at convenient na pambaon, ang frozen burger patty na madaling lutuin. Kaso, ang ilang mabibili nito sa merkado ay may preservatives, artificial flavors at extenders na hindi approved sa kalusugan ng chikiting. Kaya ngayong gabi, sa tulong ni Chef Mike, ituturo namin ang healthy burger recipes minus the meat. Pwede nyo itong ilagay sa freezer ng luto na para iinitin na lang ito sa umaga. At ang good news, ang mga to, swak sa budget, pati na rin sa panlasa.
Good evening mga kapuso! Ang paborito nating burger, gagawin nating katakam-takam, malinamnam at higit sa lahat, healthy.
Sabi nga ng isang pelikula, buti pa ang saging may puso. Kaya ito ang napusuan naming ibida sa unang meatless burger recipe.
For our first recipe, gagawa tayo ng banana heart burger. Ang banana heart ay mayaman sa vitamin C, A, and E, fiber and potassium, kaya naman nakakasiguro kayong healthy ito sa inyong mga anak.
Bukod sa puso ng saging, ihanda ang mantika, sibuyas, bawang, itlog, harina, asin, paminta, cheese, kamatis, pipino, mayonnaise, ketchup, at burger bun.
First step, hihiwain natin ang ating banana heart sa maliliit na piraso.
Ihalo ang sibuyas at bawang. Lagyan ng itlog at harina na magsisilbing binder ng burger patty. Timplahan ito ng asin at paminta.
At tapos haluin po natin ang ating banana heart.
Haluin ng mabuti ang mga sangkap. Iwanan for ten minutes para matuyo ang katas ng puso ng saging.
After ten minutes, ganito po ang magiging itsura niya at pwede na po natin siya i-mold into a burger patty.
Kortehin ang patty at iprito.
Lulutuin natin siya two minutes on each side.
Ipatong ang patty sa bun at dagdagan ng cheese na rich in calcium, kamatis na pampakinis ng kutis, at pipino na mayaman sa iron. Lagyan ng mayonnaise at ketchup.
Ganun lang kasimple, meron na tayong banana heart burger.
For only one hundred pesos, ready for recess na ang anim na pirasong siksik sa nutrisyong Banana Heart Burger na sure na mapupusuan ng inyong chikiting.
Ang black beans na karaniwang inihahalo sa humba at tausi, pwede rin gawing yummy snack.
Ang sunod naman natin gagawin ay ang black bean burger.
I-ready na ang mantika, shiitake mushrooms, bawang, sibuyas, breadcrumbs, lettuce, kamatis, pipino, cheese, mayonnaise, burger bun at ang bida ng ating recipe, ang black beans.
So una po natin gagawin ay papakuluan natin ang ating black beans. Ang black bean ay affordable source of protein, mayaman sa antioxidant at madaling makabusog.
Hiwain sa maliliit na piraso ang shiitake mushrooms na rich in vitamin D, fiber at protein. Ihalo ang bawang, sibuyas, pinakulong black beans at breadcrumbs. Durugin ang mga to gamit ang tinidor hanggang maging pino. Bilugin ang dinurog na mixture para maging patty.
So piprito po natin ang patty, so about one or two minutes on each side.
Ipatong ang cheese sa patty habang nasa kawali pa ito at hayaang matunaw. I-assemble na ang burger. Lagyan ng lettuce, kamatis at pipino ang bun. Ipatong ang black bean patty na may cheese sa ibabaw. Lagyan din ito ng mayonnaise sa ibabaw.
As easy as that, meron na tayong yummy black bean burger na pwede ipabaon sa mga kids.
Ang Black Bean Mushroom Burger, sure na high score sa lunchbox ng kids dahil makakagawa na ng tatlong serving nito for only seventy-five pesos. Ang masustansyang langka, hindi lang pampatamis ng turon o halo-halo ha. Bukod kasi sa mayaman ito sa protein, vitamin C at antioxidants, pwede rin itong gawing savory na palaman.
So for our next recipe, gagawa tayo ng barbecue pulled jackfruit burger. So para siyang pulled pork sandwich, but instead we're using jackfruit.
Kailangan lang ng langka, mantika, sibuyas, bawang, paminta, white sugar, brown sugar, vegetable broth, barbecue sauce na mabibili sa supermarket, at burger bun. Igisa ang sibuyas at bawang. Timpla nito ng paminta.
Hindi na natin lalagyan ng salt dahil maalat na po ang ating barbecue sauce na ilalagay.
Ihalo ang langka. Perfect ang langka dahil sa malakarneng hibla at texture nito. Budbura ng white at brown sugar para mag-caramelize at mag-glaze ang langka. Ito ang magbabalanse sa asim ng ilalagay na barbecue sauce. Ihalo ang vegetable broth na pampalinamnam at pakuluin ng isang minuto. Ihalo ang barbecue sauce at pakuluin uli ng isang minuto.
Pagkaluto, ipalaman ito sa bun.
Konting gisa lang, meron na tayong barbecue pulled jackfruit burger.
Sa halagang fifty pesos, dalawang barbecue pulled jackfruit burger na na perfect energy booster ang mapapabaon nyo. Ang mga gulay na karaniwang sahog sa ginisa at sinigang, perfect combination din para sa masarap na burger.
For our last recipe, gagawa po tayo ng tomato and eggplant burger.
Kailangan lang ng talong, malalaking kamatis o salad tomatoes, mantika, asin, paminta, sibuyas, bawang, parsley, breadcrumbs, cheese at lettuce. Hiwain ang talong sa maliliit na piraso at iprito ito. Timplahan ng asin at paminta.
So, saute lang natin ang ating eggplant until the texture is almost mushy or overcooked.
Ang lutong talong, haluan ng sibuyas, bawang, parsley at breadcrumbs. Gamit ang tinidor, durugin ang pinaghalo-halong mga sangkap.
So, kailangan mash na mash siya para mas madali siyang mamold.
Ihulma ang dinurog na mixture ng pabilog at saka iprito.
So, mabilis lang natin siya ipiprito. Kailangan lang natin i-brown both sides kasi luto na ang eggplant kanina.
Lagyan ng cheese ang ibabaw ng eggplant patty. Hiwain sa kalahati ang kamatis. Ito ang magsisilbing bun ng burger. Lagyan ng lettuce at saka ipatong ang eggplant patty na may keso.
At heto na ang ating tomato and eggplant burger.
For only sixty pesos, pwede nang ibaon ng dalawang chikiting ang tomato and eggplant burger. Very good na sa bulsa, very good pa sa sustansya dahil rich in vitamins A, B, C, lycopene at antioxidants ang recipe nito. Ngayong balik eskwela na ang mga chikiting, mahalagang mabigyan sila ng masustansyang baon para hindi sila kapusin sa energy. Sa mga burger recipe na to, tiyak na hindi lang sila matatakam, lulusog pa ang kanilang mga katawan at isipan.